Ang napakagandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, ito na po ang naitanim natin no kahapon na mga kamatis. So buhay na. So may cutting po no sa insekto, oh. Kawawa oh. Sana makita natin yun. So magdidilig po kami sa umagang ito ng fertilizer. Yan, kahit ini-sprayhan namin kagabi. Ito, kinakain din ng insekto. Daming kinakain ah. Pinuputol po nila ang puno. So buhay na buhay na po ang ating kamatis na. So ito po ang ating kamatis na Diamante Max F1. So kung hindi lang nabagyo ang ating kamatis noon, mga ka-viewers, mga ka-farmers, siguro nakapag-harvest na. Kasi target namin is sa katapusan ng ano. So siguro mga 28 ang target nating harvest, pero dahil nabagyo tayo, wala pa din tayong harvest. So nagpalit na lang tayo ng bagong tanim. So ito, kahapon pa namin ito itinatanim. So dahil kahit sobrang init, may nagtanim, may nagdilig para hindi po malalanta sa sikat ng araw ang tanim. So yun lang po no mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers ang mai-share ko sa umagang ito. So ito po ang update natin. So kahapon pa namin ito tinatanim. And ngayon nakita natin na buhay na. Tapos may kinakating po, kinakain po ng insekto. Yung parang grasshopper ang kumakain.
So wala tayong magawa. <laughs> Kinakain nila po. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat.